Nay, hindi na muna ako babalik sa abroad. Napag-alaman kasi ng amo ko na may sakit ako eh. Kaya, ayun, pinauwi niya muna ako dito sa Pinas. Para magpagaling sana.
Diyos ko naman, anak. Paano na tayo ngayon? Ikaw pa naman inaasahan namin, ah.
Ano ibig sabihin mo, Je? Bakit hindi mo ako diretsuhin? Na wala akong kwentang kapatid? Kasi ako panganay dito? Mayabang ka na! Eh di ko na madiskarte!
O, Nay, patawag ho kayo.
Ay, anak, sorry sa istorbo. Kasi anak, hingi sana ako ng pera. Kasi hinahabol ako ng five six sa utang ko.
Ha? Nay, eh di ba nakapagpadala na ako kahapon? Yun na yung ipon ko, Nay. Kasi sabi mo magnenegosyo kayo dyan eh.
Ay, anak, huwag mo naman isipin yon. Natalo nga ako sa mahjong eh. Walang natirang pera. Kaya ito, gutom kami ulit.
Mahjong? Naku naman, Nay. Pinagpaguruan ko ho yung one hundred K na yun. Hindi yung twenty pesos lang. one hundred K yun. Sana man lang ginamit niyo sa tama.
Aba, teka lang. Nasa abroad ka. Easy money lang yan diyan, anak. Kayang-kaya mo yan. Kikitain ulit dyan eh. Sos, one hundred K lang? Huwag mo naman sa akin ipagdamot yun sa ang bagay na ikinasisi ako, anak. Hmm.
Ate, ako nga din po pala. Naubos na kasi yung perang pinadala mo sa akin last month eh. At yung iPhone fifteen ko ate ha.
Je, yung motor pala na pinangako mo, nakuha ko na. Salamat ah. The best ka talagang kapatid. Pero sana dapat yung limited edition naman na helmet yung binigay mo. Hindi yung mumurahin. Pwede bang bilhan mo ako dyan? Nakakahiya ka sa mga tropa ko. Baka sabihin nila, magbibigay ka na lang yung mumurahing helmet pa.
Aba, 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 teka muna kayo ha. Tumigil kayo. Ano ka ba? Ako na. Anak, kailan magpapadala ng pera ulit? Hmm.
Tignan ko po, Ma. Yun na lang kasi yung pera ko eh. Kasi, di ba sabi niyo magpapatayo kayo ng negosyo dyan? Ma, naubos ipon ko. Kasi sa tuwing sahod ko sa inyo ko kaagad pinapadala eh. Pero, sige Nay, may ten K pa ako.
Wow! Yan ang gusto ko sa'yo, anak. <laughs> Galing naman. Salamat, nak, ha. Love you, anak. Mwah! Chup, chup. Bye-bye. Ingat ka lagi, ha.
I love you.
Surprise! Oh, ba't ganyan mukha, mukha niyo? Di ba kayo na masaya na nandito na ako? Saan nga pala si nanay?
Oh, anak! Ba't umuwi ka? Ha? Bakit? Ano yung trabaho mo doon?
Nay, paupuin mo muna ako. Sakit kasi ng ulo ko eh. Pero, Nay, hindi na muna ako babalik sa abroad. Napag-alaman kasi ng amo ko na may sakit ako eh. Kaya, ayun, pinauwi niya muna ako dito sa Pinas para magpagaling sana.
Diyos ko naman, anak. Paano na tayo ngayon? Ikaw pa naman inaasahan namin, ah.
Oo nga ate. Paano na yung pera ko? Saka yung iPhone fifteen ko.
Je, tsaka yung helmet ko. Ayokong gamitin. Yung binigay mo, baka sabihin ng mga tropa ko, mumurahin.
Nay, kuya, bunso, pasensya na kayo. Pero, di ba marami na akong napadala sa inyo? Siguro naman, sapat na yun habang nagpapagaling ako.
Eh, ano pa nga magagawa namin? Nandito ka na. Ko, okay lang ka na mababalik doon. Ha? O siya, siya, sige. Magpagaling ka. Wiset.
Sige ate ha. Basta kahit nandito ka, huwag mo kakalimutan yung pera ko. Sige, alis muna ako.
Sige, Je. Basta yung sinabi ko sa'yo ah, yung helmet. Huwag mo kakalimutan ah.
Ate, may pera ka ba dyan? Nandyan na kasi yung order ko sa labas eh.
Naku, bunso, panggamot ko na lang to eh. Tsaka, di ba, binigyan pa lang kita ng pera last month? Sampung libo din yun. Baka naman di pa naubos.
Manghihingi ba ako kung meron? Eh wala na nga eh. Saka, last month pa yung huling padala mo. Naubos na yon sa mga pinambili ko. Sa bagay, wala ka na nga palang kwenta dito. Bakit pa ako aasa sa'yo, di ba? Pabigat?
Hoy, anak. Uupo ka na lang dyan maghapon. Ha? Ang daming kalat sa bahay. Hindi ka ba maglilinis? Wala ka na ngang silbi. Wala ka ng trabaho. Ang tamad-tamad mo pa.
Sorry, ma ah. Para kasing binibiyak yung ulo ko eh. Dahil siguro sa sakit ko yan. Pero, sige, tatapusin ko yan maya-maya.
Eh, aywan ko sa'yo. Kung bakit kasi hindi mo inalagaan ang sarili mo sa abroad. Ayun tuloy, nagkasakit ka. Pabigat ka dito sa bahay. Oh, kailan naman plano mo pumunta sa abroad, ha?
Pasensya ka na, Nay, ah. Sa totoo lang, di ko alam kung kailan na ako makakabalik sa abroad. Tsaka, di rin talaga ako makakapasa sa medical pag may sakit ako. Pero huwag kang mag-alala, Nay. Bukas na bukas, hanap din ako ng trabaho.
Dapat lang, kasi pabigat ka dito. Parang may silbi ka naman. At saka bauna kami sa utang. At para mabayaran ko yung mga utang. At saka yung bahay di ko pabayad.
Bahay? Nay? Di ba nabayaran ko na ng buo tong bahay na to?
Sinangla ko yung lupa't bahay na to. Eh ano magagawa namin? Wala kaming pera. No choice na.
Pera? Di ba buwan-buwan akong nagpapadala? Nay naman! Kuya! Dugot pawis ang sinakripisyo ko dito. Tapos ganyan lang yung gagawin nyo? Ano? Inubos nyo lang lahat? Nilustay nyo?
Eh wala na tayong magagawa. Nangyari na eh. Kaya ano, kailan ka ba babalik sa trabaho mo? Wala na tayong makain dito. Wala na tayong pera. Gusto mo talaga magutom kami dito, di ba? O di kaya, baka napapagod ka na. Gusto mo rin maging palamunin dito. At sabay-sabay tayo mamatay ng dilat.
Kuya, hindi naman sa ganun. May sakit nga ako.
Eh di magpagaling ka. Choice mo yan. Mas piliin mo magpahinga.
Bakit ba ganyan kayo, ha? Ang tagal-tagal ko nagtrabaho sa abroad, oh. Ngayon lang ako umuwi. Kasi nga may sakit ako at magpapagaling ako. Ano bang hindi nyo maintindihan doon? Gusto ko lang naman maramdaman na pa- may pamilya pa rin ako kahit wala na akong trabaho. Tapos, eto lang yung malalaman ko?
Ang drama mo. Huwag mo na nga kaming dramahin. Kanino kasalanan nagkasakit ka, ha? Pinabayaan mo ang sarili mo.
Di naman sa ganun, Nay. Napagod lang siguro yung katawan ko. Paano naman kasi? Halos ako na yung bumubuhay sa pamilyang to. Sana naman kahit ngayon lang. Huwag niyong iasa sa akin yung lahat. Lalo na't nagpapagaling pa ako. Oh.
Ano ibig sabihin mo, Je? Bakit hindi mo ako diretsuhin? Na wala akong kwentang kapatid? Kasi ako panganay dito? Mayabang ka na. Eh di ko na madiskarte. Kasi ako, lagi akong palpak sa trabaho. Kaya wala akong trabaho ngayon.
Saka, teka lang ate ha, bakit parang kasalanan pa naming may sakit ka? Ang amin lang, huwag mong irason yung sakit mo para takasan yung mga responsibilidad mo sa amin.
Alam mo, total, wala ka na rin lang silbi. Pabigat ka pa dito. At Yung gamot mo. Saan pa kami kukuha ng pera para sa'yo? Ah, total, lumayas ka na dito. Layas! Alis! Alis!
Oo, aalis ako. Grabe kayo. Hindi nyo man lang nakita lahat ng sakripisyo ko para sa pamilyang to. Lahat ng pera ko, pinadala ko sa inyo, tapos ano? Napunta lang sa wala. Ginastos nyo lang lahat. Tapos ngayong walang-wala na ako, wala akong trabaho, papalayasin nyo lang ako? Anong klaseng pamilya kayo? Ha, Nay? Kuya? Bunso? Alam nyo, mahal na mahal ko kayo eh. Lahat nga ibinigay ko sa inyo, di ba? Pero ano? Wala. Siguro nga, ito na talaga yung oras para sarili ko naman ang isipin ko. Hindi na palaging pamilyang to.